Nagulat ako sa ibon na nakita ko dito mga pre, kasi kumakain siya ng ahas.
Kasi
First time ko makakita ng ganyang ibon. At dito naman sa aming kagubatan mga pre, may nakita pala akong agila na nangingitlog sa kakahuyan.
pre, yan,
Dahil may nakita akong ibon dito mga pre na nagugutom. At dahil may huli ako dito na maliliit na isda, kaya pinakain ko siya mga pre.
tom, pre,
Hindi ko akalain dito na makakahuli yung aking kapulot ng mga cute na maya mga pre.
lot, pre,
Pero agad-agad ko na rin itong pinakawalan.
nan,
Nagulat ako dito mga pre kasi may biglang nahulog na paniki sa lupa. Kaya tinulungan ko itong makatayo at makalipad.
pa, ped,
Pero bago ang lahat mga pre, dito muna nag-uumpisa ang lahat. Dahil maulan yung ating panahon ngayon mga pre, kaya sobrang putik ng aking dinaanan.
dahil, pre, pero,
Pero nagpatuloy pa rin tayo sa ating nakakamanghang adventure.
dahil,
Dahil naputikin yung crocs natin kaya hinugasan ko muna dito sa ilog.
Idol, malapit-lapit na rin ako doon sa aking nilagyan ng trap mga idol. So tingnan natin mga idol kung ah, may huli ba yun na ibon mga idol. So kapulot yung tawag doon sa amin mga idol. So tara, let's go, samahan niyo ako idol.
Nagulat nga ako dito mga pre kasi hindi ko inakala na makakahuli yung aking trap ng ibon.
Mga idol, nandito na ako. Lala, yun, yun, yun. Nakahuli, nakahuli mga idol. La, ayun, ayun. Ito mga idol, oh, grabe. Ito yung nahuli ko mga idol. Ah, dalawa pala sila nahuli mga idol. Grabe, ano kayang ibon to mga idol? Pero disclaimer lang mga idol, papakawalan po natin ito mga idol. So papakawalan natin, pandaga lang po na trap na ito. Pakawalan natin, tara tara. Idol, may nakita akong ibon mga idol, ang cute mga idol. So ali, ali, pakainin natin mga idol. Yun, yun, bigyan natin mga idol. May dala kong pagkain oh. Ayun, yan, yan, yan. Hala, hala, hala. Ayun, lumipad. <laughs> Lumipad na siya mga idol.
Pinakain ko sana yung ibon mga pre kaso natakot siya at lumipad. Kaya naghanap na lang ako ng iba pang makikita natin dito.
Tara mga idol, samahan niyo ako, maghanap pa tayo ng iba mga idol.
Nagulat nga ako dito mga pre kasi nakita ko yung ibon na kumakain ng ahas.
Hala mga idol, anong ibon yan mga idol? Grabe, kinain yung ahas mga idol. Tingnan niyo, oh. Grabe, kinain yung ahas, nilunok niya talaga idol. Grabe na ibon. Ang lakas ng loob ng ibon mga idol. Grabe, anong ibon kaya idol? Agila ba yan or hindi? Ano ba yung ibon yan mga idol? Grabe dito sa aming gubat mga idol. Ah, grabe. Lahat ng ahas mga idol kinakain ng mga ibon. Nabali naman yung panahon karon, dapat ang ahas may mukaon sa ibon.
Dahil namangha ako sa mga nakikita ko dito sa gubat, kaya agad-agad pa akong nagpatuloy sa aking paghahanap.
Bat,
Hanggang dito ay may nalaglag na ibon.
Lah, lah, ano yun? Ibon mga idol, ibon. Dah, nalaglag ata. Grabe. Nawala siya ng balance idol yung ibon. Anong ibon ba to idol? Tingnan nyo idol. Hawak ko na mga idol. Anong ibon to idol? Grabe, pakawalan natin mga idol. Kawawa naman siya mga idol kasi nalaglag siya. Eh, paliparin natin.
At sa unahan naman mga pre, may nakita akong nagugutom na ibon.
Tara mga idol, may nakita akong ibon mga idol. Anong ibon ba to mga idol? Buti may dala akong pagkain. Tara, pakainin natin siya mga idol. Grabe. Ano ba yan? Agila ba yan idol o hindi? Ano ba yan? Alay, pakainin natin mga idol. May dala akong isda mga idol. Oh. Alay, buti hindi siya nangangagat mga idol. Pakainin natin. Grabe, kawawa naman mga idol. Mga idol, ito yung daan namin pauwi mga idol. So dito tayo dadaan mga idol kasi pauwi na tayo idol.
At dito mga pre, habang pauwi na ako, nagulat ako sa pangyayari.
So ngayon mga idol, pauwi na ako. Lala, ano yun? Lala, paniki, paniki, paniki. Laglag, paniki mga idol, paniki. Ano yun? Grabe, kawawa naman mga idol. Sobrang aliit niya oh. Grabe mga idol oh.
Ali, ali, eh, paliparin natin mga idol. Paliparin natin. Kawawa naman mga idol. Oh. Paliparin natin. Yun, yun. Tumakbo na mga idol.
Sa lahat pala ng nakita ko mga pre, dito talaga ako nagagandahan kasi agila yung nakita ko dito.
Idol, nandito ako sa kagubatan mga idol. May nakita ako mga idol. Ano yan? Eagle ba yan idol? Dah, ang ganda mga idol. Oh, may marami siyang itlog mga idol. Oh. Tingnan nyo idol. Grabe oh. Grabe, sulit yung mga itlog. Dami niyang itlog mga idol. So hindi natin yan sasaktan. Papabayaan na lang natin siya dyan mga idol. Tara.
Agad-agad ko na rin itong iniwan mga pre. Habang naglalakad na ako pa uwi, may nakita na naman akong ibon.
Mga idol, habang pauwi ako mga idol, may nakita akong ah, dalawang ibon mga idol oh. Grabe, nandun sila sa pugad mga idol oh. Tingnan natin mga idol. Grabe, kawawa yung dalawang ibon mga idol. Hindi sila makapasok. Ali, ali mga idol. Tulungan natin silang makapasok sa ang mga dalawang ibon mga idol. Kawawa naman.
Pagkatapos nun mga pre, agad-agad na rin akong umuwi kasi medyo malayo-layo pa yung aking lalakarin ngayon.
So ngayon mga idol, pauwi na ako mga idol. Grabe, dami nating nakita mga idol. Pero wala akong kahit isa na dinala mga idol. Pinakawalan, na, pinakawalan lang natin sila mga idol. So maraming salamat sa panonood mga idol.